Good morning, farmers. So, sa isang taniman ng lettuce. Ito yung pinasimpleng paraan sa pagtatanim ng lettuce. Yung hydroponics na gamit ang styrofoam. So, napakaganda kahit na maliit lang yung area, pwede tayo makapagtanim o kumita. Yan, kailangan lang natin magkaroon ng idea kung paano magtanim. So, kapag natutunan natin, pwede tayong magkaroon ng isang magandang income. Pwede rin itong gawing negosyo kapag malawak na yung ating produksyon. Ito yung tanim ng pinsan ko. So, nag-aaral pa rin siya ngayon. Ngunit na paunti-unti ay natututunan niya na. Nagawa siya ng mga box. So, gawa lang ito sa kahoy na binalutan ng plastic. Mas pinatibay. So, different stage yung kanyang pagtatanim. Hindi sabay-sabay. Mayroong bagong sibol. Ganito din yung pwede na to i-harvest. Yan. Meron palang iba-ibang klase ng lettuce. Yan. Ito yung kulay, ano. Parang violet siya. Ayan, oh. So, yung bintahan dito, 50 pesos per cup. So, ganito yung cup niya, oh. Ayan. So, 50 pesos lang yan. Murang-mura na. May sariwang lettuce ka na.